Mga katrue, sa likod ng bawat dasal, may lihim. Sa likod ng bawat simbahan, may kasaysayang gustong ilibing. Pero sa isang baryo sa Bulacan, ang mga bulong sa gabi ay hindi basta chismis. Dahil sa mismong gitna ng talahiban, may paring pugot na ulo na minsang naglingkod. At ngayon, naghahanap ng ulo o hustisya. Ako si Dark Hunter at ito ang kwento ng Ang Paring Pugot sa Talahiban. Taong 1987. May isang baryong maliit, liblib at tila nakakalimutang komunidad sa probinsya ng Bulacan. Tahimik, panay palayan at puro talahiban sa paligid. Dito nakatira si Nora, 17 taong gulang, estudyante sa isang Catholic school. Isang gabi habang pauwi siya mula sa practice ng sayaw sa kapilya, dumaan siya sa talahiban. May narinig siyang tila kampanilya ng simbahan, pero wala namang simbahan sa malapit. Tapos may narinig siyang boses.
Anak, nasaan ang aking ulo?
Napatakbo si Nora sa sobrang takot. Pagdating sa bahay, nanginginig siya't nagtatakang nagtatanong.
Mama, may pari ba dito na namatay dati?
Ang sagot ng kanyang ina,
Huwag mong babanggitin yan, anak, lalo na kung gabi.
Ayon sa kwento ng mga matatanda, may isang paring Kastila noong 1890 mga taon, si Padre Salvador. Sikat siya noon sa pagiging mahigpit, ngunit mabait. Ngunit sa kasagsagan ng kilusang Katipunan, pinagkamalan siyang espiya ng mga rebolusyonario. Hinuli siya sa gitna ng misa, hinatak sa labas ng simbahan at pinugutan sa gitna ng talahiban. Pero bago siya mamatay, may huling bulong raw si Padre Salvador.
Hindi ako ang traidor. Sa aking kamatayan, ako'y magbabantay sa mga kaluluwang mas masama pa sa akin.
Mula noon, wala nang nagtangkang dumaan sa talahiban kapag alas 11 ng gabi. Si Mang Enrico, isang magsasakang 58 anyos, ay may sariling kwento. Isang madaling araw habang papunta siya sa bukid, nadaanan niya ang talahiban. May nakita siyang lalaking nakasutana, itim ang suot, puting kwelyo, palakad-lakad, tahimik. Nang malapit na siya, napansin niyang wala itong ulo. Hindi siya makagalaw. Tapos, may malamig na kamay na humawak sa balikat niya. Bumulong ang nilalang.
Balik mo ang sagradong lupa bago ako ang bumawi.
Nagkasakit si Mang Enrico ng 3 linggo pagkatapos. Hindi makakain, hindi makatulog. Tuwing pipikit siya, may itim na figura siyang nakikita. Si Kapitan Luis, kapitan ng baryo, noong 1985, ay nakisabwatan daw sa ilang opisyal para ibenta ang lumang lote ng simbahan. Gusto nilang tayuan ng warehouse ang dating lugar kung saan pinatay si Padre Salvador. Ilang araw pagkatapos mapirmahan ng mga papeles, sunod-sunod na trahedya ang nangyari.
Ang anak ng kapitan nalunod sa balon. Ang sekretary ng barangay na aksidente sa bangin. Isang lalaki natagpuang nakaluhod sa talahiban. Walang ulo. Mabalik tayo sa kwento ni Nora. Nais ipagdasal ni Nora ang mga namatay. Pumunta siya sa lumang simbahan, dala ang rosaryo at kandila. Pagpasok niya, malamig, mabigat, parang may nagmamasid. Nang sinindihan niya ang kandila, biglang umihip ang hangin. Namatay ang apoy at narinig niya,
Salamat. Ngunit hindi sapat ang dasal kung ang kasalanan ay hindi inaamin.
Nagpakita sa kanya ang figura ng paring walang ulo. Ngunit sa pagkakataong ito, nakaluhod, nakita niya sa kanyang isipan ang totoong nangyari. Si Padre Salvador ay hindi traidor. Siya ang nagligtas ng ilang katipunero. Ngunit ipinagkanulo ng kanyang kasamang paring takot maparusahan. Siya ang sinisi, siya ang pinugutan, at siya ang nanatili. Dahil sa nalaman ni Nora, nagsama-sama ang mga matatanda para sa isang ritual ng pagbabalik ng dangal. Nagdasal ang buong baryo. Inalay ang misa sa ngalan ni Padre Salvador. Sa gitna ng dasal, nakita nilang lahat ang itim na figura ng pari nakaluhod sa harap ng altar. Tumingin ito sa kanila bago unti-unting naglaho kasabay ng muling pagliwanag ng kandila sa krus. Simula noon, wala nang nagpapakitang multo. Wala nang nawawala sa talahiban. At ang dating iniiwasang daan, ngayoy tahimik at ligtas ng tahakin. Ngunit sabi ng ilan, tuwing Semana Santa sa Biyernes Santo, minsan daw may lalaking nakasutana sa gitna ng talahiban. Tila nagdarasal pa rin, hindi para sa sarili kundi para sa mga kaluluwang natutuksong gumawa ng masama.
Mga katrue, sa bawat dasal may kasabay na bulong, at sa bawat multo may kasaysayang gustong ipaalala. Kung ang talahiban ay may bantay na paring pugot, baka sa lugar ninyo may nakatago ring anino na nagbabantay, naghihiganti o naghihintay. Ako si Dark Hunter at lagi kong paalala, kung kinilabutan ka sa kwento natin ngayon, huwag mong kalimutang i-like, mag-comment at i-share ang ating video. At isubscribe ang True Stories PH. Dahil sa bawat sigaw ng gabi, may kwento tayong ilalantad. Hanggang sa susunod, mga ka-true.